Uy, ang lakas oh mga best friend. Available na naman po muli yung ating heavy duty na Kusama Japan planer mga best friend. Uy, ang lakas oh mga best friend, ayan ha. Siyempre didepende yan sa inyong kung gaano kanipis lang ang gusto nyong makayod, no mga best friend. Ayan oh, ang kinis. Kahit lumang kahoy yan, basta mayroon kang planer, walang problema <laughs> mga best friend. Ang price po ng ating planer mga best friend, yan po ay 3,299 lang mga best friend. Pero magandang klase. Sa lahat po ng order, pwede po kayo sa ating mag-chat sa ating messenger account sa Ephraim Shop. Dati padadala po namin sa inyo ng COD mga best friend. Magandang araw po sa inyo lahat mga best friend, mga Ironman, mga kababayan. Kamusta na po? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Saan man kayo naroroon, di man sa Pilipinas o kahit sa ibang bansa. Ingat po kayong palagi. Sa araw na ito mga best friend, ha, shoutout po tayo sa lahat ng ating mga pa-order.
Dito lang yan kay Ephraim Shop, kay Ephraim Shop. Marami kayong matututunan. Yeah, you gotta shout out.
Punta naman po tayo ng Dao Capiz kay best friend Abby Kapundan. Best friend Abby, ang iyong Automas 100% na gumagana maganda. Sa San Jose, Batangas naman po tayo kay best friend Ben Longasa. Ang iyong boss na drill, best friend, 100% na gumagana. Punta naman po natin si best friend Roel Tolentino ng Pototan Iloilo. Ang kanyang mga order, Automas, dalawang clamp, isang cut-off at drill. Ang kanyang cut-off, 100% na gumagana. At ang kanya naman pong Automas, best friend, 100% na gumagana maganda. Punta naman po natin si best friend Richie Cernal ng Anilao, Iloilo. Ang kanyang Automas, best friend Richie, ito po, 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Hilongos, Leyte, kay best friend Melchor Bestorillo. Best friend Melchor, ang iyong cordless drill, 100% na gumagana. Sa Antok, Benguet naman po tayo kay best friend Garil Onsi. Ang iyong Automas, best friend, 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Quezon City kay best friend Ruel Losada. Ang iyong Automas, best friend, 100% na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Carlota City sa Negros Occidental kay best friend Jeffrey Matthew. Ang iyong circular saw, napakaganda, 100% na gumagana. Punta naman po natin si best friend Salvacion Bonto ng Tabaco City, Albay. Ang kanyang mga order, circular saw at planer. Ang kanyang circular saw, 100% na gumagana.
At ang kanyang planer, 100% na gumagana, best friend. Punta naman po natin si best friend Emilio Quizon ng Concepcion, Tarlac. Ang kanyang mga order Kusama Japan Welding Machine, Automask at ruler. Pagsabayin po natin itest ang kanyang welding machine at Automask. Ayan po, 100% parehong gumagana, best friend. Sa Bacoor, Cavite naman po tayo kay best friend Jedison Vizquera. Ang iyo pong welding machine na maliit pero malupit. Ayan po, best friend, 100% na malupit. Punta naman po tayo ng Aringay, La Union kay best friend Lolita Distor. Best friend Lolita, ang iyong welding machine na maliit pero malupit, sadyang malupit. Sa Olongapo City naman po tayo kay best friend Marites Braga. Ang kanyang mga order Kusama Japan Welding Machine, circular saw na Kusama Japan, mask na red at Dynabolts. Ito po, hanggang dito ang kanya. Pagsabay natin itest ang kanyang welding machine at ang kanyang Automask. Ito, best friend Marites, ang iyong Automask at welding machine. Pagsabay natin itest. Ayan po, parehong 100% na malupit. At ang iyo pong circular saw, 100% na malakas at heavy duty yan, mga best friend. Punta naman natin si best friend Arnel Cordero ng Iloilo City, ang iyong malupit na circular saw. Napakalakas, 100% na maganda. Sa Pili, Camarines Sur naman po tayo kay best friend Billy Tupig. Ang iyo pong circular saw, 100% na gumagana. Sa Carmona City, Cavite naman po tayo kay best friend Petrosenio Sudaria. Ang iyo pong Automask, best friend, 100% na gumagana maganda. Punta naman po natin si best friend LD Albenda ng Sibonga, Cebu. Ito po, best friend. Si best friend LD po ay galing ng Africa, ng South Africa. Nagtrabaho siya ngayon, nandito siya sa Pilipinas. Welcome po sa iyo, best friend. Ingat po palagi kay best friend LD. Ito ha, itest po natin ang iyong order, welding machine at Automask. Pagsabay natin itest yan, 100% na maganda, best friend LD. Punta naman po natin si best friend William Timario ng Cagayan de Oro City. Ang iyong Automask, best friend, 100% na gumagana maganda. Punta naman po tayo sa Tagbilaran City sa Bohol kay best friend Arnold Gondong. Ang kanyang mga order, cordless drill, Dynabolt, magnet holder at drill bit. Ang kanyang cordless drill, ayan po, best friend Arnold, 100% na gumagana. Punta tayo ng Nueva Ecija sa Muñoz kay best friend Eric Eugenio. Ang kanyang mga order Kusama Japan Welding Machine, dalawang magnet holder, grinder, mask at apron. Ito po ang iyong welding machine at ang iyong automask. Pagsabay natin itesto, best friend Eric.
Ayan po, parehong 100% na gumagana maganda. At ang iyo naman pong grinder, best friend Eric, 100% na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Cebu City kay best friend Wilfredo Getio. Ang kanyang cordless, ayan po, 100% na gumagana. Punta naman po natin si best friend Hilaron Malaka ng Cabanatuan City. Ang kanyang cordless drill, ayan po, best friend Hilaron, 100% na gumagana. Sa Taytay Rizal naman po tayo pumunta kay best friend Aiza Quintana. Ang kanyang Automas na golden, ayan po, best friend Aiza, 100% na gumagana. Sa Guinayangan, Quezon naman po tayo tumalon kay best friend Nemesio Pontanilla. Ang iyo pong welding machine na maliit pero malupit. Ayan po, 100% na malupit, best friend. Sa Cainta Rizal naman po tayo pumunta kay best friend Ronnie Carpio. Ang kanyang order, Automas na red one at magnet holder. Ang iyo pong Automas, best friend Ronnie, 100% na gumagana. Talon po tayo ng Baguio City kay best friend Aldrin Biandilla. Ang iyong cordless drill, best friend Aldrin, 100% na gumagana. Punta naman po natin si best friend Joseph Tampor ng Bago City, Negros Occidental. Ang iyo pong Automas, ayan po, 100% na gumagana maganda. Punta naman po natin si best friend El Juneto Abino ng Alabat, Quezon. Ang iyo pong welding machine na maliit pero malupit. 100% na malupit, best friend. Punta po tayo ng Las Piñas City kay best friend Richard Pamatian. Ang iyong welding machine na maliit pero malupit, sadyang 100% na malupit. Sa Candon City, Ilocos Sur naman po tayo kay best friend Carl Serda. Best friend Carl, ang iyong Automas, 100% na gumagana maganda. Sa Batangas City naman po tayo tumalon kay best friend Sopronio Kagikla Jr. Ang kanyang mga order, dalawang solar LED giant light, magnet ground, ruler, at drill bit. Unahin natin ang kanyang solar LED giant light, 100% na gumagana. Ang una, ang ikalawa, 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Imus, Cavite kay best friend Johnny Montalan. Ang kanyang order, dalawang solar LED giant light. Ang una, 100% na gumagana. Ang ikalawa, 100% na gumagana. Sa Davao City naman po tayo tumalon kay best friend Marlon Gonzales. Ang kanyang mga order, solar light, drill bit, apat na Dynabolts. Ang kanyang solar light, 100% na gumagana. Sa Ilagan City naman po tayo kay best friend Gerald Anches. Ang kanyang solar light, 100% na gumagana. Kay best friend Glenn Nodalo naman po ng Gamutan, Agusan del Norte. Ang kanyang solar LED giant light, 100% na gumagana. Sa Bacarra, Ilocos Norte naman po tayo kay best friend Esmenia Pascua. Ang kanyang solar light, 100% Na gumagana. Punta naman po tayo ng Antipolo City kay best friend Gerald Bismanos. Ang kanyang order, solar LED giant light at cordless drill. Ang kanyang cordless drill, 100% na gumagana, at ang kanyang solar light, 100% na gumagana. Okay, salamat po ng buong puso sa inyo mga best friend. Minsan pa, nakikiusap po kami, pakishare po ang ating mga videos at pakishare po sa inyong mga kamag-anak at mga kaibigan na nangangailangan din naman ng mga power tools na gaya ng ating mga ino-offer sa inyo. At minsan pa, narito ang Ephraim Shop nagsasabing, everyone can help.
Dito ka na kay Ephraim Shop, friend. Marami kang matututunan, best friend.